Ngayong araw nga pala ay sasamahan namin si Ga magpa-check up sa Gonzales dahil sa kanyang ubo at sipon. Ubong-ubo siya at hinihika. Sabi ni Ate Des, hinihika daw si Ga, kaya naman dinala nila sa Gonzales. So susunod kami ni Manuel at susunduin ko pa lang si Manuel na animoy pilay. Laging sunduin, di umano. Hindi na ako maliligo, hindi na din maliligo si Manuel dahil kami ay nagmamadali, magja-jacket na lang kami, pajama at kakain na lang muna ng umagahan. Anong oras na ngayon? 10:27 umagahan ko pala. <laughs> Ayan guys, mag-ingat tayong lahat guys at kami pasunod na sa Gonzales Hospital. Update ko kayo pag nandun na kami ha. Gayak na ako at iniintay ko na lang ang kaluluwa at presensya ni Manuel at hanggang ngayon yata wala. Kundi ako'y pumasok din eh. Sobrang banas ng aking kasusuotan. Sa tagal gumayak ni Manuel, baka ako'y ma-stroke na. Diyos ko. Hinihintay na at pinasusundo ko na kay Simon. Ngayon gayak na gayak na ako. Syempre, bawal mangitim. Yan. Kahit di naligo guys, fresh pa din kasi gamit ko ang 36 Skin by Marie. Ang tagal ko nang nag-ayos ng helmet. Si Tulala, babaeng Tulala. Hindi mo pa talaga naiikot ang motor.
Eh kasi, nakatitig ako sa mga rambutan din eh.
Diyos ko. Talagang, Diyos ko, matakaw talaga siya.
Gayaan mo na! Ang tagal-tagal mo!
So guys, kami paalis na at talagang alsa balutan na kami. Ready! Yeah.
Ang liwanag. <laughs> Uy, yan oh.
<laughs> Yan. Kitang-kita nyo naman ang aming pagpapasaya sa live kung gaano kakapal ang aming eye bags. Tingnan nyo.
May eye bags ba ako?
Hindi, oh, ang laki ha. Tingnan nyo guys, sa laki ng nguso ko, bakat na bakat, tingnan mo.
Oo nga.
<laughs>
Kala ko'y semento.
Nahiyan mo na sa gahalo block sa mga nguso. Diyos ko. Guys, paalis na kami guys.
Bilisan natin. Baka pauwi na sinaga.
Hindi.
Kayo na pa nandoon biyahe.
Hindi. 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 Kami eh, talagang ano, talagang nangangatal kami.
Oo eh.
At so guys, nandito na kami ngayon sa hospital. Hindi namin makita kung nasaan si Gana, kung nasa sa loob na baga. Tingnan yung kasusuotan ko, daig ko pang riding in tandem. Diba? Ang ganda ko no. Sobrang ganda ko pagtakip ang mukha. <laughs> Asa na nasa Canada na ako. Tingnan nyo ang langit. Ang ganda. Parang nasa Canada na. Nagbabayad lang kami ng parking, 30 pesos.
Para kami nasa ibang bansa. Tara na.
Nasa Canada na nga kami. Canada, sabi sa inyo eh.
<laughs> Tara, tara.
Diyos ko guys, malaon na palang siga ay nasa Victory Mall na at hindi...
Tourist mo.
Diyos ko, tapos na yata ang check-up. Hindi man lang ang nagsabi sa amin na sila ay nasa Victory Mall na. Ngayon, sayang lang ang 30 pesos sa pagpaparking ng motor. Di kami papunta na sa Victory Mall ngayon at nandoon na naman pala siya. Kasama si Ate Des, mga hindi nasagot sa call. Yan! Diyos ko. Sa ganda naming are. Sayang ang outfit. Sayang na sayang ang outfitan.
Pandalas pa naman.
Diyos ko. Ngayon, susunod na kami sa Victory Mall. Akala namin ay aabutin ng hapon sa pagpapacheck up. Nasa Victory Mall na. Diyos ko.
Ako din, wala pa kami 5 minutes.
Sumunod pa si Kulot para lang masundan si Gas sa ospital.
Paalis na.
Kakarating lang ni Kulot. Papunta na kami ngayon sa Victory Mall. Yan.
Tara na. Doon na.
Ano, doon na lang tayo. Patagaytay tayo ngayon. Hingal na hingal na ako at si Ga daw ay di man ay hilong-hilo na. I-emergency na namin. Brown out pa. Kaya sasabihin mo na kami, hinahanap na namin yung pasyente namin. Nakatakas ng hospital. Nakakaawa.
Nahilong-hilong ang aming pasyente nakatakas sa hospital, hindi namin alam.
Takas. Kamusta niyo?
Nakataka.
Doon lang kami kakahanap ang pasyente.
At di man, no, ikaw daw ay ma-hospital.
Okay.
Hindi, buti hindi kami pumasok.
Ang dami nagsabi na ma-hospital daw.
Ano ba nangyari sa iyo?
Nahapo nga ako, kaya meron na nito.
Hinahapo siya. Bay, nandun kami sa ospital, nandun na pala sa Victory Mall.
Ah, ba't di ka nasagot?
Wala na, wala na kanina tumawag.
Kanina pa.
Nasa kanya ang cellphone ko.
Anong oras ka tumawag?
Ayun, hindi mo sinasagot, tawag kami ng tawag.
Kanina pa. <laughs>
Kayo lang dalawa?
Si Kulot nandun din.
Si Kulot, nasa taas. Okay siya, okay siya guys. Naiyak na siya sa awa sa sarili. Guys, ayan, pigilan nyo nga manigarilyo guys. Hapong-hapunan naninigi pa. Buti na lang may mabait na kapatid kahit puyat, sa trabaho, pagod. Sumama pa din siya kay Ga. Nakakaawa naman.
Siyempre naman, matitiis mo bang mga kapatid mo?
Ang sasama daw ay si Tito Arch, dalawang pasyente.
Ah, sabi ni Tito Art, sama pa ako.
<laughs>
Eh, wag na, baka madalwa pa kayo pasyente. Bakit mo naman pinahirapan si Tito Art? Alam mo naman may pislat, pinaganyan mo pa.
Ako, PJ.
So guys, ang usapan, pupuntahan lang namin si Ga, susundan lang sa hospital at hinihika daw. Nakarating kami din sa SM San Pablo. Ayan guys, nasa SM San Pablo na kami ngayon. Ang kaluluwa namin ay gala. Ayan. Ang daming tao guys dito sa SM San Pablo. Gagala muna kami dito sa SM San Pablo. Talagang napagala din ang aming mga kaluluwa. Bye-bye guys, enjoy muna kami dito ng isang araw. Hindi kasama si Ga kasi nga hinihika. Si call center may bantayang anak. Ayun guys, yung pagsunod namin sa hospital kay Ga na hindi naman namin naabutan at yung pala'y malaon na nasa Victory Mall ay napadpad ang aming mga kaluluwa sa SM San Pablo. Diyos ko, alam niyo yung dinayo namin sa SM San Pablo? Pagkain lang sa Jollibee. Diyos ko. Tapos inagala-gala lang, naglibot-libot, nabili lang ipabangong axe. Magaling. Ngayon, kakauwi lang namin, mamamahinga lang ako at paliligo na ako dahil hindi kami naligo bago umalis. Kakapagod, alam niyo ang aking kuyukot, ang sakit, ngalay na ngalay ang aking kuyukot sa pagkakaupo sa motor. Yung ganumang isang oras yata ang biyahe mula Tanauan hanggang San Pablo, SM. Ang sakit. Sabi ko, ako antok na antok habang nagdadrive. Sabi ko, baka na! Kausapin mo naman ako, ikwento mo kunwari, hinataw ka ng iyong ina nung bata ka, tapos anong nangyari? Wala daw siyang alam. Diyos ko, pinagkukwento ko ng magising ang diwa ko, ako'y antok na antok, ay nagtutungangi ako. Kaya naman, pagka mga tulalaing manika ang kaangkas mo, eh wala, walang patutunguhan. Kundi antokin kang tuloy. Ako maliligo na muna guys.